Wala nang papupuntahan ito. Sabi ko nga sa inyong lahat, B B M, Lisa, Martin Romualdez, o kung sino pa man yan dyan, gusto humabol sa akin, go ahead.
Go ahead, mga ina nyo. Kumusta ho kayo lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa P H Update. Yung hong napanood nyong yun, eh, yung, yun ang actual na kuha nung ililipat na ng hospital itong si Attorney Zuleika Lopez. Pero bago ang lahat ng yan, isang like at isang subscribe, masaya na ho tayo dyan. At sa mga gustong sumali sa ating community, click nyo lang ho yung join button sa baba para kayo hong pinakaunang makakita sa ating mga reaction video. Ayun na nga mga kababayan, wala ho tayong maraming pag-uusapan dito. Ang gusto lang ho natin ipaalala sa mga pulis at dyan sa mga uh, sergeant at arms dyan sa House of Representatives, hindi ho kriminal yang si Attorney Zuleika Lopez, ha? Na-contempt lang ho siya dahil sa kapricho nitong si France Castro. Panoorin ho natin ang uh, video dito sa ano dito sa third floor studio. Ibang klase ho talaga. Grabe, napakarami hong kaganapan ngayon diyan sa pagkakakontempt na yan nitong si Attorney Zuleika Lopez. Panoorin ho natin to mga kababayan.
You.
Hmm, ayun ho.
We love you. We love you po. We support you.
Grabe, grabe, grabe. Ayan ho, masakit na ho nararamdaman niya oh.
We love you. God bless you.
Kita nyo naman ho mga kababayan.
We love you, V P.
Mantakin nyo yan. Diba?
Hello, V P.
Hello, V P.
Ingat!
Ayun ho si V P.
Ingat! Excuse me? Excuse me?
Nandyan, nandyan sa
Hindi niyo ho ba nakita
Galit na si Madam Pamela. Kayo, ito naman kasi mga pulis na to, grabe.
yon? Hindi niyo nakita yon?
Oh.
Walang respeto.
Walang respeto, grabe itong mga pulis na to.
Sinasadya niyo ata yan.
Hindi ito convict. Hindi.
Hmm.
Hindi.
Hmm.
Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke, dinala niyo dito.
Ayan o.
Ay, naku!
Vice President yan, ha?
No, but
Hindi. Hindi, sir.
no, but you did what you did. We saw it. We saw it. We saw it. It's on video.
Yun natin. Vice President.
Kapal ng mukha nito.
Kunin yung pangalan.
Hindi ka na si V P, ha?
Tapos sinasarado niyo yung pintuan. Ano ba yan?
Klase, ah.
Ano yan? Nakahiga, tatakbo? Anak ng tao, anong klaseng pulis to? Dapat tanggalin niya sa ano eh, sa pwesto eh. Kapal ng mukha.
Tatay niyan, pinagtanggol mo ang kapulisan. Pinagtanggol mo ni President Rodrigo Duterte kayo. Even ang military, sundalo. Ay, representation kayo kayo dito sa Manila.
Ano?
Hindi ho kriminal yung si Attorney Zuleika Lopez, ha?
Dapat eh. Dinala.
Kinontempt lang ho siya ng uh, nitong si France Castro, yung uh, convicted na congressman.
Kaya mga kababayan, hindi pwedeng iwanan
Kriminal eh.
Grabe naman yan.
Wala. Saan nga?
Talaga hong ginagamit nitong uh, si Martin Tambaluslos Romualdez lahat ng uh, sangay ah, ng pamahalaan para magipit itong si V P Sara, pati itong mga kapulisan, eh hindi na rin ho sinisino itong si V P Sara. thirty-two million hong Pilipino ang bumoto dyan sa ali na yan. Anak ng toko.
Sir, nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan?
Ang kapal ng mukha nitong pulis na to.
So, sumunod kayo ng lawful order.
Ilipat niyo sa matinong ospital.
Huwag niyong alam niyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Tama!
Tama!
Woo!
Tama yan.
Grabe.
Itaas niyo ang dignidad niyo, mga pulis!
Kayo may mga pamilya rin kayo, may asawa at mga anak. Isipin niyo na lang yon kung ginawa yun sa inyo.
Protect the people, not Tambaloslos.
Grabe.
Tama.
Iba na to. Iba na ho ito.
Sir, hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Ilabas niya yung... Sir, sir, tingnan mo.
Gawin niyo yung tama!
Doktor na nagsasabi sa'yo, doktor, sir, kasalanan nila.
Doktor na ho ah.
Pag may nangyari kay Attorney Lopez,
Ayan ho.
Attorney, relax! Attorney, relax!
Ang kapal ng mukha nito pulis na to. Ibang klase.
Kami na lang magsusugod sa ospital.
Anak ng toko. Anong klaseng ano to?
Doktor ang susunod dito, hindi police.
Galit na ho si Attorney Lopez oh.
Attorney, relax!
Doktor ang kailangan dyan.
Oo nga. Back off, police! Police, back off! Back off! Back off!
alam niyo, nagkakaroon lalo ng anxiety yung tao. Pwedeng ma-heart attack yan.
Meron na ho. Nagkaka-breakdown na eh. Yung si Attorney Lopez oh.
Ka- kami na magsusugod!
Ang kapal ng mukha nitong mga pulis na to. Nag-ano na ho, nag-breakdown na tong si Attorney Lopez kasi wala naman nga siyang kasalanan. Nagpunta siya, sinagot niya lahat ng katanungan. Yan ang napala niya, kaya hindi ho natin na masisi kung ganyan yung uh, mga ano nitong si Attorney Zuleika, no?
Hindi pa tayo.
Grabe.
O, wag niyo isara, may tao pa!
Shout out third floor, shout out ha, maraming salamat. Shout out sa kay Pambansang Dalaga, palakpakan ho muna natin. Grabe, grabe tong si Madam uh, ano, Pamela, ibang klase. Saludo ho, saludo. Saludo ho. Grabe yan.
Hindi na makakatakbo.
Kala mo naman tatakbo. Contempt lang ho siya.
Ayaw na.
Ah, sa Supreme Court, sa mga ano, A F P, P N P, tama pa ho ba yan?
Dapat doon siya sa isang ano, ambulansya. Bakit dito? Attorney Lopez, we love you.
Nandito ka.
Nakakalungkot. Ano ba yan? Kapal na mukha nito si Tambaluslos. Grabe, ginulo niya Pilipinas.
Stop it! Police, back off! Police, back off!
Saludo, Ma'am Pamela.
Andyan, andyan.
Saludo, saludo.
Ang problem guys, gusto nila kasi gusto mag-control. Marami sama, because hindi pwede to. Sa mga kaibigan ko dyan sa P N C, lumabas na kayo.
Saludo kay Madam Pamela.
It was this guy ho. It is this guy na umiepal,
Yan. Sige, Madam. Ah, video mo, Madam. Kunin mo po.
tutukan.
<laughs> Pasikatin natin.
Yan.
Ayan, sige, Madam. Yan. Yan ho yung pulis, ha.
Ayan, ito yung
Yung uh, pulis na walang ano.
And this is the plate number.
ito yung gusto nila na maghatid kay Atty.
Yun ho. Yun ho ang plate number.
Sinabi na nila na gusto
Oh. Ayun ho yung pulis, oh. Tumakbo, tumakbo. <laughs> Natakot.
Ito yung pinagalitan ni V P Sara na lumayo na sa tabi nila.
nila dito sa veteran.
Oh. Kapal na mukha <laughs> nitong pulis na to. Ah, akala, akala pa naman ho natin magiging tahimik ang ah.
Ang anak niya. Okay? Okay, sumunod ka. Anak, sa sasakyan mo.
Hmm.
Ingat, V P!
Y- yun ho ang ating leader. Palakpakan ho natin si V P. Grabe, galing.
Harangin nga itong pulis na to.
Videoan mo, madam. Videoan mo. Third floor ho yan, ha. Third floor, third floor. Shout out third floor studio.
Alam niyo ho, tingnan niyo ho ang vis- visibility ng mga pulis dito na hindi naman ho convicted ang ihahatid nila at ililipat sa ospital.
Grabe naman.
Ito po ang mga pulis na nandito ngayon sa Veterans Hospital as if pumatay ho ng tao yung ililipat nila sa ospital.
Ano nangyari dyan?
Hindi naman ho ganon, pero look at the
Sergeant at Arms lang ho ang kailangan dyan. Di ho kailangan ng pulis na ganyang karami. Anak ng tokwa, oo. Tuloy.
forces presence here, at present here sa, sa ano, sa Veterans Hospital.
Kakalung.
Ayan ho ang SWAT. Asan ang SWAT? Ayan ang SWAT na tinaas ni Digong ang mga dignidad.
SWAT!
Pero ngayon ay nagpapakababoy ulit under Tambaloslos and Marcos Junior
My goodness!
Bumalik kayo mag-aral!
Nangyayari dito?
Baka nakalimutan yung pinag-aralan nyo!
Kakapal na mukha nitong mga to.
It's, ay! Hey! What? Hey!
Kayo na kayo! Alas!
Tangina! Paano aalis?
Paano makakalabas ito kung binablock ninyo? Puta!
Apa?
Are you human?
What do you want to do?
Ito po, ayaw mo umalis ng Q C Police District Health Service number sixty-three na van dito sa harap ay siya ang nauuna sa ambulansya ni Usec Zuleika.
Ayaw
Putang ina mo!
Buhay! Putang ina kayo! Buhay ang pinag-uusapan dito!
Killer Police! Ayan na ho, nakalabas na ho. Mabuti na lang ho at talagang may diskarte ang driver ng ambulansya ni Usec Zuleika.
Grabe ang kakapal ng mukha nitong mga pulis na to. Anak ng tokwa. Anong nangyari sa mga kapulisan natin?
Ayan ang, ayan ang forces na susunod sa kanya. Killer Police!
Nakita, nakita niyo ho yun? Tatawa-tawa pa yung mga nasa loob.
Ayan! Ayan ho! Bulo! Bulo!
Tapos si Castro, okay siya dyan sa H O R. Eh, convicted criminal yun. Putang ina.
Anak ng tokwa, anong nangyayari sa Pilipinas?
My God, these people.
Tawid na ho tayo, tawid na ho tayo. Tawid na ho tayo dito sa uh, uh, naging press con. Pagkatapos ho ng kaganapan na yan, ito ho yung press con nitong si Vice President Sara Duterte. Pakinggan ho natin ang sasabihin ng ating presidente.
Ano, uh, na sinasabi yung
Mula ngayon, hindi na ho V P ang tawag natin dyan, President Sara Duterte. No? Kasi hindi na ho natin matatawag na hindi ho natin pwedeng tawaging uh, President si Bongbong Marcos. Hindi ho gawain ng isang presidente yung mga ganong klaseng uh, ano, yung mga ganong klaseng uh, diskarte, ika nga. Mantakan nyo, nakahiga. Ah, ang daming pulis. Ano bang ginawa niyan? Pumatay ba yan? Nagnakaw ba yan? Ano ba ginawa niyang si Attorney Lopez? Ang kasalanan lang naman niya, naging ano siya, naging uh, naging uh, maganda siya kaysa dito kay Prince.
uh, doktor, madami silang
Ang hir ang, ang hirap i-lighten ng uh, mood pag ganito ho yung mga balita, sa totoo lang. Sobrang hirap kasi yung mismong mga binabalita natin eh hindi na ho sila ano eh hindi na ho sila kumbaga napa, napakabigat na ho ng uh, kargada nila, kagaya nitong si V P Sara. Nagpunta siya doon para talaga mabantayan itong si Attorney Lopez. Ngayon, uh, merong nangyari, isusugod sa hospital, isusugod sa hospital, sabi ng pamilya, dadalhin sa Saint Luke. So doon sa gusto nilang uh, hospital na pagdalhan dito kay uh, Attorney Lopez, kinukontra ho nitong mga pulis na to. Ano meron?
kinuha na dugo. And then sinabi ko na lang uh, doon sa doktor kasi walang next of kin. Pero nagsabi ng nanay kanina sa akin na ano, huwag daw pabayaan yung anak niya. And then nagsabi din yung nanay na ano, Na dalhin daw sa hospital yung anak niya. Huwag daw pabayaan na gano'n. So, humingi kami ng tulong. Walang tumulong sa amin doon. Kasi hindi namin alam kung anong gagawin namin kasi hindi naman kami, um, well, meron akong background sa um, healthcare, pero at, at that point, hindi ko na alam kung ano yung gagawin. So, uh, sabi namin, su- suka siya ng suka, suka siya ng suka, tapos uh, nag-collapse.
Nagsuka, nagsuka.
Tapos,
Di siya tinulungan dyan sa ano, House of Representatives.
uh,
Grabe itong mga tao na to.
well, well, before siya sumuka, uh, buti na lang nagbabantay si Nicole. Kinuha niya yung ballpen. Tapos gina, gan, gan, ginanyan niya yung kamay niya. Sabi niya, ayoko na. Ayoko na ito. Ayoko na. Ayoko na talaga. Tapos buti na lang, nandun si Nicole. Uh, kinuha yung ballpen. And then, oh,
Grabe, may ano na pala, may meron ng uh, gustong gawin na masama itong si Attorney Zuleika. Buti na lang napigilan.
oh, sumuka siya ng sumuka. Sorry. <laughs> Sumuka siya ng sumuka. Eh, maalala ko lang yung yung uh, suka and then hindi
Mga kababayan, ha, ano na, uh, tapos na ho tayo uh, sa ano social media, no. Yung mga malalapit ho, makita-kita na ho tayo dyan. Kasi wala na eh. Wala, an, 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 sino pa ho bang aasahan natin? Sino pa ho bang uh, uh, tutulong sa atin? Ang mismong gobyerno ay eh, ginigipit yung mga matitinong tao. Ayun naman hong mga siraulo, sila naman ho ang uh, nanggigipit dito sa mga matitino. May, meron ho talagang problema, problema dito sa bansa na to.